Na? Ay naku, malas yan! Malas, <laughs> malas, <laughs> ay. ay naku, na! Baka hindi pa dumamit! Ano <laughs> ba Meto ka lang na ko. ba <laughs> Huwag kayong tumalikod. Sige. Ka. Okay. Bawal ang pagkagam. <laughs> bawal magkamay pag Hindi ka makakatulog. Bawal-bawal kayo dyan. Eh, so ang sawad kong gabi, magkakamay ako. Kung gusto ko, non-decaffeinated naman. So, pwede pa rin ako makatulog. Ang kaya, na. yung mga kumari? 啊！<laughs> <laughs>